Samaron ang upat ka individual human malambigit sa insidente sa bangga ang ilahang sakyanan sa Purok New Bohol National Highway, Barangay Calumpang, GenSan, alas 8:55 sa gabi, Enero 3. Ang mga sakyanan nga nalambigit gilangkuban sa usa ka pick-up, usa ka motorsiklo, usa ka minivan ug usa ka tricycad. Usa sa mga nakasaksi sa panghitabo nakahilak tungod sa kahadlok dihang makita ang pagrambol sa upat ka sakyanan.
Naa lagi mi doon nga kanang litsonero dito sa may veterans. Nya karon nag-istorya-istorya pa mi sa iya kong bayaw diha, kung bana istorya-istorya. Tapos diha na mi banda ni kalit lang og kanang lagupok bitaw. Kanang single, paana na siya ang single, yang kanang pick up, paana pud na siya. Kanang puti nga van, paana pud na siya pa tumbler. Pag ano sa pick up, kanang puti nga van, murag silbi na damay lang pud na siya, pati ng sikad sa likod, pag ana sa van, na impact pud siya sa likod. Kami sa kong bana, hapit pud mi madamay kay diha man pud mi dapit.
Naararo man sa Raptor ang motor, motong tong sakay sa motor nag-ambak dayon eh, dagan tong isa ka sakay niya. So pagtumba sa motor, nagsunod man tong minivan, mato giararo niya tong motor. So ang Raptor po nagdagan po, nadala niya ang motor ba, murag na duay gitong motor mo to, tunga ang motor. Oo, tapos tong sikan nagsunod ra man to. Nabanggaan po niya tong likod sa minivan. Mato kusog yung impact. Mato nag ambak din tong mga sakay sa sikad. Mato nagkarambol na mo siya.
Gibutyag sab sa driver sa pick-up nga padulong na unta siya mopalit og tambal sa nahisgutang lugar ug wala ni ini damha ang panghitabo.
Bigla man gud nagtawid ang motor. Di pagtawid niya, nakabangga siya diri sa multicab. Din ang motor nilupad na sa kuha, wala na tao. So dili naman mapunggan kay kung dili pud nako kung ano na akong sakyanan, dili lang napulo ka sakyanan pud nga mabangga nako. So gisib lang nako nga mapreno nako, mao nang nagbabag akong sakyanan. Actually ang tao kita ang motor layo pa, nakita na nako nga ana gid yung dagan kusog kaayo. Una siya nibangga di sa multicab. Paglagpot niya dito sa unahan, ang motor nibangga na di sa akong kuan sa suga. Mao na siya nga kuan kay kung ako'y nakabangga, dili siya maingana, malata gid siya dito sa ligid. So ang akong gihimo man lang gud, gi kuan gid nako na. Actually, apply na nako sa akong brake, sobra-sobra na. Ang ABS ko nako nagtingog na gud. So ang tao nalupad na na dito sa uluhan. Ang motor na nalabay sa akong kuan sa headlight sa akong sakyanan.
Migula sa investigasyon sa Traffic Enforcement Unit kon TEU GenSan nga ang motorsiklo nitabok gikan sa shoulder lane, rason nga nabanggaan kini sa pick-up ug nadamay ang minivan ug tricycad. Tulo ang nasamdan nga sakay sa tricycad, duha niini ang minor de edad, samtang angol sab ang driver sa motorsiklo nga giilang si Jainuddin Dilabuan, residente sa New Bohol, Barangay Calumpang.
Eh, pauli na to sila, ma'am, sa Kalataw. Tapos, kuan, Kay dito mo na sila magtulog sa Kalataw. Nya karon nanawag akong pag-umangkon na, "Tita, na disgrasya mi, anhi mi diri mao to." <clears throat> Na bali ana sila na damay ra daw, nadamay sila. Ang isa na nay samad sa ulo, tapos tong isa po na pag-umangkon akong lalaki, murag nabalik jud tong kamot niya. Tapos akong manghod na lalaki, naa pod siya mga pangus-pangus lang, ora to.
Sa kasamtangan, nagpaayo pa sa ospital ang mga biktima o gi-impound na sa TEU ang mga sakyanan nga nalambigit sa maong insidente. InTheHeartOfChangingLives, kini sa Brigada Enemy Mugpon, sa Brigada News, GenSan, Brigada News.